Karamihan ng mga Pilipino ang nagsabi na nais nilang mawakasan na ang issue sa West Philippine Sea pero sa diplomatikong pamamaraan, habang ang Chinese Embassy nagpadala na ng concept paper para mapag-usapan ang issue sa West Philippine Sea. May ulat si Kenneth Paciente.
Kasunod ng pinakahuling insidente ng panghaharas ng China sa mga barko ng Philippine Coast Guard sa Ayungin Shoal, iginiit ng Embahada ng China na handa silang makipagdialogo sa Pilipinas. Ayon kay Chinese Embassy in the Philippines Deputy Chief of Mission and Minister Counselor Zhu Ziyong, handa silang makipag-usap para sa solusyon sa mga problema sa teritoryo nang hindi ginagamitan ng dahas.
China has repeatedly expressed its willingness to resolve differences with the Philippines through bilateral dialogues.
Nakapagsumite na rin umano sila ng concept paper noong Hunyo para maresolba ang issue at hinihintay na lang ang tugon dito ng Foreign Affairs Department. Tiniyak naman ng Embahada ng China na kaisa sila sa pagpapanatili ng maayos na relasyon ng dalawang bansa.
The Chinese side, however, has always exerted the utmost restraint with a view to maintaining the relations with the Philippines and safeguarding regional peace and stability.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na hindi aalisin sa Ayungin Shoal ang B R P Sierra Madre. Kasunod ng naging pahayag ng China na nangako umano ang Pilipinas na tatanggalin ang nasa doon noong pang nineteen ninety-nine.
I'm not aware of any agreement uh, that the Philippines should remove from its own territory, its own ship, the B S P Sierra Madre, from the Ayungin Shoal. And let me go further. If there does exist such an agreement, I rescind that agreement as of now.
Samantala, mayorya ng mga Pilipino sa bansa ang nais na tugunan ng pamahalaan ang isyu sa West Philippine Sea sa maayos na pamamaraan. Sa tugon ng masa survey na isinagawa ng Octa Research, lumalabas na seventy percent o pito sa bawat sampung Pinoy ang nais na tugunan ng isyu sa W P S sa pamamagitan ng diplomasya. Pinakamataas na sumang-ayon dito ang Visayas, na sinundan ng Mindanao, N C R at ibang bahagi ng Luzon. Nasa sixty-five percent naman sa mga Pinoy ang nais ng military action sa pamamagitan ng pagpapalawig ng naval patrol at presensya ng tropa sa W P S. forty-one percent ang nagsabing palakasin ang diplomatic efforts para mabawasan ang tensyon sa lugar. forty percent naman ang naniniwalang dapat magsagawa ang Pilipinas ng joint maritime patrol at exercises kasama ang ibang bansa, habang nineteen percent ang dapat daw ay isantabi na ang pagtatalo sa W P S para tugunan ang joint economic development nito. Kenneth Paciente para sa Bayan.